Basta nung pagtingin ko dyan sa ano, parang natakot ako sa kanya.
Yung biglang...
O, kasi mga, mga bantay ko, lagi namin kasama. Ngayon, nais kitang tulungan. Papel lang to. At kilala mo na yung maano sa'yo. Ba- bawat pasok ko sa mga pasyente, titingnan ko yung mga taong ano.
Hindi po kami, nag-uusap-usap na kami. Alam ko na po na may karga ako kasi yung ito mataas.
Okay, sige pa ako dito. Alala nyo, tay ha. Diretso lang, diretso. Galing ka na ba sa doktor?
Hindi po.
Hindi pa. Huwag ka na ako pumunta ng doktor. Wala naman ako yung sakit doktor eh.
Pero Apo, may nagsabi sa akin yung mata ko dati na trabaho. May tumubo po siya, Apo, na hindi naman siya lumaki.
Mm.
Pero biglang na siya tumubo.
Sige, basta manalig at sumampalataya tayo sa Ama, no? Hindi ako makapagpagaling sa inyo, hindi ko kami ang Team Apo. Ginagawa lang ko namin, inaalis yung nilagay na sa inyo at ibinabalik namin dun sa tao. Pero ang makapagpagaling sa iyo, Panginoon talaga.
Pero ano, yung hindi ko maintindihan yung ano ko, yung parang natakot ako nga parang wala, hindi ko maintindihan yung pakiramdam ko.
Sige, ready tayo. Pikit, pikit madam. Sakit doktor to ha?
Ayan po si Apo Chalyn.
Ah, wala. Ha? O, ito yung duwending itim. May gusto pa sa'yo.
Agay!
Yan yung duwending itim.
Agay!
Sator.
Agay!
Puh!
Agay!
Lubayan mo to ha. Lulubayan mo. Lulubayan mo pala to.
Agay!
Lulubayan mo.
Agay! Agay, tay!
Ah, duwending itim.
Agay, tay!
Lulubayan mo pala to.
Agay, tay!
Ah, sagot lang, sagot lang.
Agay, tay!
Wa wag kang magbisaya.
Ah! Agay, tay!
Binabayan. Ha?
Agay, tay!
Sige, sige.
Agay, tay!
Tanggalin mo dalawang kamay. Dalawang kamay.
Agay, tay!
Sumunod. Sige pa baba.
Agay, tay!
Ha?
Agay, tay!
Lubayan mo to ha?
Agay, tay!
Almatang. Puh!
Agay, tay!
Lulubayan mo to ha?
Agay, tay!
Ah, sige, sige, sige pa, sige pa, sige pa.
Agay, tay!
Tanggalin mo lahat nilagay mo.
Agay, tay!
Ito yung duwending itim na yan, no?
Agay, tay!
Na gusto rito.
Agay, tay!
Sige pa, sige pa. Sige pa.
Agay, tay!
Oh, tanggalin mo!
Awa ka, tay!
Inuutusan kita.
Agay, tay!
Sige pa.
Agay, tay! Agay, tay!
Sagot lang na maayos. Lulubayan mo to, ha?
Tay!
Ha?
Agay, tay!
Ha?
Agay, tay!
Lulubayan mo.
Tay! Tama na, tay!
Sige, baklas.
Tama na, tay!
Sige pa, sige pa.
Tama na, tay!
Hindi akong tatay mo. Sige, sige, baklas.
Tay, tulong, tay!
Baklas.
Agay, tay!
Tanggalin mo pala yan, ha?
Agay, tay! Agay, tay!
Ha? O, ito yung kulam.
Agay, tay!
Sige pa.
Agay, tay!
Sige. Pasok. Puh!
Tabang, tay! Tabang, tay!
Baklasin mo lahat yan. Baklasin mo lahat yan.
Tabang, tay!
Sige pa.
Tabang pa!
Gagaling na to.
Tabang pa! Pa!
Ah, gagaling na to.
Tabang pa! Tabang pa!
Sige pa, sige pa.
Ah, tabang pa!
Sige pa, kunti na lang. Sige pa, sige pa. Bilisan, bilisan, bilisan.
Ah, agay pa!
Sige pa. Kaya pa kita nakikita eh. Sige pa.
Pa!
Sige pa.
Tabang pa!
Tanggalin mo lahat yan.
Ah, tabang pa!
Yung tubig, pag-isa mo na lang lahat mamaya po ah.
Okay po.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Pa! Ah!
Sige, Panginoon kong Hesus sa aking madakila, humingi ako ng basbasay na patayin kong gumagambala sa babaeng ito.
Oh! Agay! Pa!
San Ifratri, Sakmik, Adal!
Tabang! Agay! Ah! Ah! Agay pa! Tabang pa! Agay!
Te, Tubig.
Hmm.
May bilog dyan, no?
Ah, may bilog.
Okay.
Oh.
O sige, ikaw na mag-shout out.
Ah, yun nga. Shoutout po sa lahat. Unang-una sa sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoong Hesus.
Ah. Sige na, inom ka.
Ako po si Apo Rap at magkasama po kami ngayon ni Apo Chalyn. Uh, shoutout kay Apo Ken, Apo Mau, at uh, Madam Mel.
Malakas yun sa'yo. Kaibigan mo lang.
Yan, at shoutout din kay Carl ng Bacolod.
Alam mo mga sinabi mo. Yung sinabi kaibigan, hindi.
Uh,
Tinatanong kita, madam. Hindi mo alam.
at yan, shoutout din po pala kay uh, Ros, Ros, uh, kay Ma'am Rosita ng uh, Barreto, ng manggagamot din po.
O, kita mo. Tinatanong kita eh. Sabi ko, kaibigan mo lang to. Umuo ka. Alam mo yon mga sinabi mo, hindi. Hindi. O, ibig sabihin, pumasok.
Shoutout din kay Carl ng Team Supremo, Team, uh, Team Supremo.
Kaya lang, uh, ayaw kong mahirapan si mother. Kaya tinuluyan ko na.
Yan, shoutout din sa mga kasama mo.
Kasi merong mga tao na pag inipitan natin, meron yung kaya, mag, kahit tumagal tayo, walang problema.
Uli, ito po si Apo Rap.
Meron naman tao na pinapakita agad sa akin na huwag mong patagalin kasi baka mapano siya.
Ano po?
Yun ang sinasabi ng bantay ko. Kaya okay na.
Uli, ito po ang
O sir, ikaw, ipitan na kita. Apo Rep, ikaw dito.